Okay mga pare ko, andito tayo ngayon sa Valenzuela. Uh, pinuntahan natin dito ngayon yung sasakyan ng kaibigan ko. Uh, Mitsubishi Strada to. So nalubog kasi to sa baha. Bungsod nung ilang araw na rin na pag-uulan at saka bagyo. So ito yung nangyari dito mga pare ko. Ayan. Grabe. As in buong sasakyan kasi na to, nalubog talaga to sa baha. So ang natira na lang dito talagang bubong na lang talaga. Sasakyan ay nilamon talaga to ng tubig. So yun, ayun, tignan nyo yung picture na to. Yan, so ganyan yung nangyari dito. Talagang lubog na lubog. Bubong na lang talaga natira. Dito naman tayo sa makina. Grabe nangyari dito mga pare ko. And ito nga pala, kahit papaano naman eh natanggal yung mga terminals ng baterya. Kaya lang, grabe talaga yung nangyari. Ayan. Buong sasakyan talaga eh. So yun, tignan nyo yung mga nangyari din dito. Kung iisipin mo, nalubog yung buong sasakyan na to, ay lalo pa yung mga bahay dito. Ayan. So busy yung mga tao dito. Kanya-kanyang linis sa mga bahay. Ayan. Nakakalungkot at nakakaawa naman yung kaibigan ko dahil sa nangyari sa sasakyan niya na to. Pero yun talaga. Bagyo yan eh. Gagawin na lang natin yung dapat talaga gawin dito. Pero yun, ha, check upin na lang siguro natin yung mga P C M, E T A X, at saka yung E C U. Kasi natanggal naman yung terminal, baka sakaling okay pa. Yan. Ito yung passenger. Ayan. So mapapansin nyo pati ceiling nito, basa rin talaga. Hay hay. Paano na kaya itong sasakyan na to? Grabe. Ito yung likuran. Woohoo! Diyos ko Lord. Bahang baha.
So baka ngayon uh, maghanap pa kami ng towing para madala to sa Bulacan kasi nandito tayo sa Valenzuela nga. So maghahanap pa kami ng towing. Maganda sana kung flatbed para uh, sasakay na lang siya. So yun lang mga pare ko.